Balot na balot at naka-bulletproof vest pa si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang umalis siya sa Capas Tarlac Regional Trial Court kaninang tanghali. Pagbaba ng hagdan, may sumalubong pa sa kanyang taga-suporta. Dinala siya rito mula PNP Custodial Center sa Camp Crame sa Quezon City matapos iutos ng judge ang pagharap niya sa korte. Umaga pa lang, nag-abiso na ang kanyang abogado sa plano ng dating alkalde pagharap sa korte. Hindi nagpiyansa si dating Mayor Alice Guo dito sa Capas RTC Branch 109 na nag-issue ng warrant of arrest sa kanya sa kasong graft. 180,000 pesos lang ang bail. Ayon sa commitment order, mananatili siya sa PNP Custodial Center sa Camp Crame. Paliwanag ng isa sa kanyang mga abogado, imbis na magpiyansa, iaapela na lang nila ang kaso.
And we see no reason for that, considering na kahit mag-bail siya, definitely hindi pa rin makukuha yung purpose, considering nga na meron pa din siyang other warrant of arrest.
Tanong tuloy ni Senador Risa Hontiveros.
Ibig sabihin, mas gusto pa niya makulong sa PNP kaysa sa Senate. We need to ask why. Why does she want to be in a jail more than in the Senate detention facility?
Giit ni Hontiveros, sa Senado dapat i-detain si Guo dahil ito ang unang naglabas ng arrest order na siyang dahilan kung bakit naaresto si Guo sa Indonesia. Dapat din daw masigurong dadalo ito sa hearing sa Lunes. Pero ayon sa PNP, kailangan pang manghingi ng permiso sa korte para mapadalo si Guo.
Malinaw po sa Section 4, Rule 114 na ang isang individual po na under detention po at naisumite na po sa jurisdiction ng korte, hindi po siya babasta pwedeng i-release o i-transfer po without proper court order po.
Nag-ugat ang graft case ni Guo sa reklamong sangkot siya umano sa iligal na offshore gaming operator sa kanyang nasasakupan sa Bamban. Isa lang yan sa patong-patong na reklamong hinaharap niya, kabilang ang human trafficking, money laundering at paglabag sa utos ng Senado. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.